Nagbabala ang Commission on Elections na posibleng mauwi sa mano-mano ang eleksyon 2025 kung kakanselahin ang kontrata sa Miru Systems. Yan ang sinabi ni Comelec Chairman George Erwin Garcia matapos maghain ng petition for certiorari sa Korte Suprema si dating Caloocan City Representative Edgar Erice upang ipadeklarang walang bisa ang pinasok na kontrata nila sa Miru Systems. Sinabi ni Garcia na kung mag-i-issue ang Korte Suprema ng Temporary Restraining Order o TRO ay mahihinto ang kanilang mga ginagawang paghahanda sa darating na eleksyon.
Baka po kasi hindi tayo makapagtuloy ng automated election kung sakasakali pong mapapahinto tayo sa ating ginagawa.
Kasabay nito ay ipinagtanggol ni Garcia ang proseso sa ginawang bidding kung saan nanalo ang Miru Systems.
Nag-prescribe ang COMELEC ng mga wishlist natin at yung mga nag-participate sa procurement, lalo na ang Miru, ay nag-provide sa atin ng sample: ito, kaya namin gawin yung sinasabi niyo mga wish.